Hello guys. Grabe oh, napakalinis na ng Seminary Road. So wala nang basurang nakalagay. At syempre may bantay na barangay, mga barangay tanod. Tignan nyo naman. So kaya talagang masarap nang bumili ng lupa rito or mangupahan dito sa Seminary Road. Dahil kompleto talaga, fire station, police station, barangay hall, palengke, at syempre ang nabawas lang eh wala nang basura na pagtatapunan, diba? Hello guys, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, saan man kayo dako naroon. So pupunta tayo ngayon ng Dole sa may Arcadia Building para makahingi na tayo ng uh, referral para sa formal letter sa may N L R C. Dahil tayo magpa-file na ng ano, kaso. Ayun guys, oh. Ayan ang eksena sa mga public hospital. Tignan nyo naman gaano karaming tao niyan. Umaga pa lang, napakarami na. Diba? So talagang magtsatsaga ka kung gusto mo talagang uh, makalibre or makamura sa isang establishmento na gaya nitong hospital. Magtsatsaga ka, yung iba madaling araw pa. Kaya mahirap, lalong lalo na sa kung mahina na yung katawan mo, matanda ka na, may dala-dala ka pang bata, talagang magtsatsaga ka sa pila. Dahil sa public, ganyan talaga. Dahil dyan umasa yung mga mga tao na makatipid, makamura. Ah, dito nga pala yan sa may Quezon City General Hospital. So talaga napakarami lagi. Dahil takbuhan doon ng mga uh, tao rito sa ano, Q C. Sa lumulobong popula- populasyon ng Pilipinas, ganyan ang lagi eksena ng ano, mga hospital, lalong-lalo na sa public. So tiyagaan lang ang pila para makatapos. Gaya ng nanay ko nakaraan, nagpa-check up siya, magang-maga, umalis, umuwi ng bahay,
Kaya nga malakas pa tayo eh, Alagaan na natin yung ating sarili.
Talagang ano na, mag alas singko na.
Huwag na natin hintayin pa na tayo ang kung kailan tayo magkakaroon.
Alas sais yata sila umalis, alas singko.
Mas mahirap ng
Pag uwi ng bahay, ano na, alas singko na ang hapon.
uh, lunasan malala na yung sakit.
Yan ang eksena lagi sa mga public hospital.
Kaya ingatan natin yung ating sarili.
Pero okay lang, ganun talaga.
So, yan nga.
Kung may pera ka naman, bakit pipila ka sa mga public?
Nanamnam ko yung pag-video dahil nakita ko nga sila.
Pansin nyo guys, na naglalakad tayo. Tignan nyo, layo pa niyan. So, kailangan natin maglakad. Dahil kailangan din natin magtipid talaga. Dahil wala naman tayong trabaho eh. Ah, tipirin natin yung budget dahil limitado lang. Dahil
So, guys, punta tayo sa
mahaba, mahaba-haba pa tong ano, ah, laban na to para sa ating gagawing pagpa-file ng kaso laban sa dating employer natin. Tara guys, samahan nyo ko ha.
lakad lang.
Guys, malapit na tayo. Matawid tayo sa kabila. Doon yun oh, yung building ng Arcadia, yun oh. Tabi ng Jollibee.
Hindi malang
Guys, andito na tayo sa Arcadia Building sa may National Concili- Conciliation and Mediation Board. Dito na tayo. Hintayin natin yung kasama natin. Hello guys, uh, nandito po tayo ngayon sa uh, Arcadia Building sa may Dole. So nanghingi na po tayo ng referral para sa uh, formal complaint sa may N L R C. Kasama ko po si yung staff ng Kamanggagawa Party List. Ongoing na po to, tuloy-tuloy na po to.
uh, para legal.
Hello guys, andito na po ako sa may Arcadia Building. So, so, so waiting po kami ng ano, waiting po kami sa sa tao yung shadow, yung kausap namin sa online.